Wala naman daw kasing bago kay Digong. Minsan, pabago-bago ang statement na itong isang ito. At ngayon nga, mukhang halatang halata na itong mga kababayan natin na nag-iba na naman ang tono daw itong si Digong. Duterte's ship is sinking. His stubborn daughter made it worse. Sa tingin ko, hindi lang si Sara Duterte, sila mismo bilang buong angkan, lahat naman yung mga yan eh, may contribution para lumubog ang bangka. Or para nga lumubog yung bangka kuno ng mga Duterte. May hidden agenda na naman daw itong si Digong. Kaya ayon, pero yun nga, kung titignan niyo po, sabi ng isang netizen, matalino daw ang nasa Malacanang. Pangiti-ngiti lang yan, laughing inside, pero hindi-hindi papatulan etong mga ganitong bagong statement na naman ni Digong. Sabi ng mga netizens, ito daw ay tila paawa, tila nagmamakaawa. Okay? Para nga naman kahit papaano, baka magbago pa ang nasa Malacanang, ano ho, at ang sitwasyon ay mabago rin. Lalo na po ang mga kaso nga natong si Duterte dyan sa ICC at syempre nga yung mga ginagawang investigasyon ng Kamara at ng Kongreso or ng Senado, baka sakali na maimpluwensyahan daw ng nasa Malacanang. Kaya itong mga tirada ngayon ni Digong ay mukhang favorable, mukhang papuri kay Marcos Jr. Too late daw to be the hero. Too much damage has been done, especially to the Filipino people and the nation. Totoo naman yun eh. Hindi naman ang nasa Malacanang ang ginawa niyo ng kabulastugan. Nung nanawagan kayo ng PBBM resign, yung nung kayo ay nagtipon-tipon sa kung saan-saan, yung mga maisog rally at yung inilabas nyo, yung polvoronic video, akala nyo talaga ang nasa Malacanang lang ang tinitira nyo. Hindi po. Okay? Hindi po. You brought so much damage sa ating bansa at sa ating mga kababayan. Akala nyo talagang ganun lang? Bakit? Nanggulo kayo. Panggulo kayo ng ating lipunan. Ang ibig sabihin, posibleng yung pag-angat ng ating bansa ay naantala dahil sa kagaguhan at panggugulo niyong mga Duterte. Yan po ang totoo. O, eto po, eto yung bago kasing statement na si Digong. Former President Rodrigo Duterte has changed his stance on President Marcos Jr. Ngayon lang yan daw. Baka kamakalawa, bukas kamakalawa, iba na naman. Whom he had previously criticized. Matindi yung pag-criticize, ano ho, na si Digong kay Marcos Jr. as a drug addict and incompetent, even calling for his resignation. So siguro alam na nenong si Digong na hindi na talaga oobra dahil ang KOJC group daw ay hindi na rin suportado yung mga rallies na ginagawa nga natong kampo ni Duterte. Kaya talaga malaking dagok yan sa kanila. Even calling for his resignation. Speaking at the PDP Laban National Assembly in Davao City, Duterte stated that, in his view, Marcos Jr. has not made many mistakes warranting criticism and that he can accept his leadership. Ngayon ay tanggap mo na ang pamumuno ni PBBM at ang sabi niya dito, wala naman daw malaking pagkakamali talaga itong nasa Malacanang. Otherwise, I would be the first to really shout. Sumigaw na po kayo. Nagwala na po kayo. Nanira na po kayo. Lumabas na po kayo. Nanawagan na po kayo ng resign. So, hindi pa ba yon pagsigaw? Pero yun nga, I think I can live with him. I can bear with him. Abay, kakaiba rin. Ano? Tanggap mo na ngayon. Bakit? What brought about the change? Kakaiba rin. Good luck.